Hi! And ngayong araw na ito ay mag-jogging tayo. So, ayan nga at uh, four thirty ay gising na ako para mag-jogging. Meron kaming makakasama, dalawang kaibigan ko, and hindi ko lang alam kung matutuloy kami. Pero ako ay naka-ready na in case pumunta sila dito sa amin ay or mag-message ay matutuloy kami. Dahil usapan nga namin yun na alas kwatro ay magja-jogging kami. Alas kwatro ng madaling araw. So ayan nga, o sarado pa ang aming store dahil medyo maaga pa. Ayan guys, jogging tayo guys. Ayan. At naka-ready na ako. Ayan. Tara guys, jogging tayo. Ayan, at habang inaantay namin ang aming kasama ay magja-jogging kami ng aking asawa. Ayan. Tara guys. Tara guys.
Hey guys, at tara ay mag-jogging. So ayan, at makikita nyo na medyo madilim pa. Ayan, at isasarado muna ng aking asawa yun aming pintuan.
Oh, ano ko video ko.
At habang inaantay namin ng aming kasama dito ay magja-jogging muna kami ng aking asawa.
Ito lang guys, ikot-ikot tayo dito.
Ayan guys, ikot-ikot lang tayo dito. At makikita natin nga na medyo madilim pa. Ayan ang pagja-jogging guys, o marahang pagtakbo ang isa nga ito sa pinakilala o pinakamadaling paraan ng pag-ehersisyo na kayang gawin ng kahit na sino man. At ayan nga, jogging-jogging. At ito ay kayang gawin ng kahit na sino man o mapababae man o lalaki, maging ang mga bata hanggang sa mga matatanda. At napakadali nga lang natin itong gawin at wala itong gastos sa pag-ehersisyong ito. At talaga naman patok ito sa lahat. Nga guys, at ang next naman ay ang aking partner. Ayan, jogging-jogging, lakad-lakad. At At ang tangi lang naman nating kailangan natin gawin para gawin natin ito ay ang sapatos na pangtakbo at isang lugar na malaya kang makakatakbo.
Diretso.
Marami guys ang benepisyo sa katulad ng pag-ehersisyo at pagtakbo. At sigurado at kung araw-araw natin itong gawin o regular na ito ay gagawin sa ating pamumuhay, at tiyak nga na makakamtan natin ang benepisyong hatid nito sa ating kalusugan. Ayan guys, salitan lang kami sa aming pag-jogging at pagtak- marahang pagtakbo. Maganda yung mga ganitong pagja-jogging, lalo na pag araw-araw natin itong ginagawa para makaiwas tayo sa alta presyon o sa sakit sa puso. Napakaganda kapag medyo malayo-layo ang ating tatakbuhin. So, andito pa kami sa aming lugar at sa malapit sa aming bahay. So, inaantay lang namin ang aming mga kasama kung kami ay matutuloy. Meron kaming pagjajagingan sa Eco Park. At medyo maluwang nga doon at napakaraming puno. At meron ka rin mga makakasama mga magja-jogging doon. At guys, ang pagja-jogging ay gaya rin ito ng ibang aerobic. Ito ay merong benepisyong maibibigay sa ating puso. Yes, tama po. Ang pagbilis ng ating tibok ng puso dahil sa tuloy-tuloy na pagtakbo ay mahusay na paraan para nga mabawasan ang paggabara sa mga ugat.
At ang pangalawa nga nito guys ay ang pag-iwas sa sakit na cancer. Ayan nga dito guys, medyo chubby-chubby tayong konti kaya jogging-jogging tayo. At dito nga guys ay chinek muna namin ang cellphone at yun, wala pa nga guys na message sa amin yung aming mga kasamahan sa pagja-jogging sa Eco Park. Ito nga napagdesisyonan namin ng aking asawa na kuhanin yung gimbal at para kaming dalawa na talaga ay tuluyan na mag-jogging dito sa labas ng aming bahay. So guys, ang isa pang mabuting epekto ng pagja-jogging ay ang mas maliit na posibilidad ng pagkakaroon natin ng cancer.
Wala yun.
At dahil ito sa mas maayos na pagkalat ng oxygen sa buong katawan habang tayo ay tumatakbo.
Alisin mo muna yung ano.
At isa sa mabubuting epekto ng oxygen sa katawan ay ang pagbabagal nito sa pagkalat ng cancer cells sa ating katawan.
Paharap doon kaya.
Dito nga guys ay tuloy-tuloy pa rin kami ng aking asawa sa pagja-jogging.
Ito.
Ayun, at tama-tama ay napakalamig ng panahon ngayon at tayo guys ay magpapawis.
Mag-jogging na tayo.
At sa pagkakataong ito guys ay lumabas kami dito sa aming bahay, dito sa may highway.
Gamitin na natin. Tapos balik ulit. Game na.
Nanda na.
Ay, sige pa ba?
Dito nga ay tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagja-jogging.
Ha?
At hindi naman tayo lalayo, dito-dito lang din tayo. Ang pagja-jogging din, isa rin ito sa ating pampalakas ng resistensya. Ayan, at higit ding lumalakas ang ating resistensya ng katawan ng taong regular na nagja-jogging sa umaga. At ito naman ang dahilan naman sa pagiging mas aktibo ang mga cells na lumalaban sa mga mikrobyo sa tuwing tayo ay nag-ehersisyo.
Ang next naman na benepisyo rin sa ating pagja-jogging ay isa na ito sa pampababawas sa nararanasan nating stress.
Liko.
Gayon din sa pagpababawas ng sobrang timbang. Ayan, at gaya rin ng iba pang paraan ng pag-ehersisyo ay ang pagja-jogging ay mahusay nga na paraan na pagbabawas ng sobrang timbang ng katawan. At dito next naman ang aking asawa. Ayan, salitan lang din kami guys. Siyempre kasama rin na mawawala ang mga sakit na kaakibat na ng pagiging mataba, gaya nga rin ng alta presyon, stroke at atake nga sa puso.
Hindi ko sinusunod. Sunod.
Dito nga guys ay nagja-jogging din ako at sumusunod sa kanya. Ayan, jogging-jogging pa rin. Kagandahan nito sa gimbal ay ang hindi malikot ang ating pagbibideo. Ayan nga, at ang sarap mag-jogging. Dapat araw-araw kami nagja-jogging. Ayan guys, at hanggang dito na lamang aming pagja-jogging. Okay, thank you for watching.